Okay mga bossing, so nandito na tayo sa bahay ng ating customer. Ayan o. Yan yung ating ginawa na M C B box D twelve dalawa. Live Pro yung ano niyan, uh, load. Tapos ito naman yung amplifier ni Bossing oh. Ayan oh. Live din niya, Shockwave. Putyaks nga amplifier to. Tapos dalawa lang na D twelve yung kinarga. Kaya to mga apat na ano, uh, Live Pro na one thousand watts. Ito yung amplifier. Sabay ito dumating mga bossing, galing Raon daw to lahat. Pati ito yung original din yung mga ano nyo, uh, D B X na crossover tsaka equalizer. Tapos itong kanyang mixer is you know, Challenger. Yan, matagal na itong hindi nagamit. Ting tingnan nyo naman, malikabok na. So ayan, nabigyan tayo ng pagkakataon ni Bossing na tayo yung mag-set up. Yan, hindi ko na lang binidyo yung pag-set up natin. Bali ganyan lang yung ating set up oh. Yan, galing dyan sa ating main output papunta dito sa input ng ating uh, crossover, uh, equalizer. Tapos, ang output dito sa ating equalizer papunta naman dito sa input sa ating crossover. Ayan. So, bali, yung ginamit natin dito sa crossover is sub lang. Bali, sub out lang tayo dito. Yung sub lang yung ginamit natin. Kasi yung mid-high ni Bossing is active na Kevler. Ayan o. Ito yung kanyang uh, mid-high. Bali, may amplifier na siya dito. Yan, kita nyo naman yung alikabok, no? Matagal na itong hindi ginamit kasi si Bossing is uh, seafarer. Ngayon lang siya nakauwi. Kaya ganito yung kanyang mga gamit. Yan o. Pero okay pa yan. Okay na okay yan. Ito naman, yung ating active speakers is nakakabit to rekta dito sa ating uh, shock, uh, shockwave na mixer. So, yan na. Tapos dito, yung ating subwoofer, it, which is ito yung uh, shockwave. So, yan. So, ito yung nakadrive dyan sa ating dalawang M C B box na D twelve. Alright, magsa-sound check tayo mga bossing para marinig nyo yung uh, tunog nito.
Sa Bohol dito ta kuan didto.
So ayan na siya mga bossing, oh. Yan yung setup ni Bossing. Uh, swerte natin kasi tayo yung naka-setup sa sounds niya. Uh, grabe. Solid, solid, solid. So yun lang mga bossing, no? So yan yung ating sound check sa ating sinet up ngayong araw. Bagong-bago lahat. Except lang dito sa mixer at itong dalawang Kevler na to kasi lu-, uh, luma na yan ang mga speaker ni Bossing. Yo, ito yung bago, ayan, yung ating ginawa na uh, M C B twelve inches. Tapos yung kanyang amplifier is live, ayan o. Uh, shockwave live. Solid na solid yung tunog mga bossing, solid na solid. Tapos yung kanyang sequencer, pinabilhan ko, pinabili ko si Mister Customer ng sequencer. Sa Davao City namin nabili. Ito is sa Raon. Ito Raon din to. Tapos yung dalawang speaker niya nasa loob yung live is Raon din yan mga bossing. Okay? That's all for today mga bossing. Thank you for watching, and this is P C A, this is P C L Audio. Thank, don't forget to like and share mga bossing sa